Good morning, family. Good morning. October tenth, twenty twenty-five. Magbasa na po tayo ng maaga ng Bible para mamaya hindi na po tayo magpo-post para sa ngayong araw. Hindi na naman tayo nakatinda kasi umuulan. Ang nawawala at natagpuang tupa, Lucas fifteen, one hanggang siyete. Isang araw, ang mga maniningil ng buwis at ang mga makasalanan ay lumapit kay Jesus upang makinig. Lamok. Nagbulong-bulungan ng mga Pariseo at mga tagapagturo ng kautusan. Sabi nila, ang taong ito'y nakikisama at nakikisalo sa mga makasalanan. Dahil dito, sinabi sa kanila ni Jesus ang talinghagang ito. Kung ang sino man sa inyo ay may isang daang tupa at nawala ang isa, ano ang gagawin niya? Hindi ba't iiwan niya ang siyam na siyam sa pastulan at hahanapin ang nawawala hanggang sa ito'y matagpuan? Kapag nakita niya ang tupa, ay masaya itong papasanin. Pagdating sa bahay, aanyayahan niya ang kanyang mga kaibigan at mga kapitbahay at sasabihin sa kanila, "Makipagsaya kayo sa akin dahil nakita ko na ang tupa kong nawawala." Sinabi ko sa inyo, magkakaroon ng higit na kagalakan sa langit dahil sa ma, dahil sa isang makasalanang tumalikod sa kasalanan, kaya si kaysa sa kaysa sa siyam na siyam na matuwid na di na nangangailangang magsisi. Ulitin nga natin. Sinasabi ko sa inyo, magkakaroon ng higit na, kasi, na kagalakan sa langit dahil sa isang makasalanang tumalikod sa kasalanan kaysa sa siyam na siyam na matuwid na di kailangang magsisi.